Parang si Brad ito ah. Ah. Brad, anong ginagawa mo dyan? Mag-isa ka? Ha? Oo, mag-isa kasi ako eh. Nagmumuni-muni. Tara, dito ka muna. Upo ka. Samahan mo ako. Sige, para mapagkwentuhan man lang. Oo nga, damayin mo na ako dito. Para may kachika-chika naman ako. Lang upo. Sa, dito, dito, dito. Sa kayata, bakit pa may, parang may dala-dala kang problema? Ah, malalim ba problema mo? Baka makatulong ako. Di na kasi ako nakakadalo, Brad. Dami kasing dalahin, daming tiisin. Di ko alam kung parang susuko na ako. Ikaw, eto awa ng Diyos, nakapagpatuloy. Siyempre, di naman maiwasan maraming pagsubok tiisin sa buhay eh. Ah, ganun talaga. Madali sabihin pero ang hirap. Lalo sa literal. Ang daming ano, pangangailangan. Di makapagtrabaho. Laging gipit. Daming bayarin. Sa bahay, kuryente, tubig pa nga lang eh. Tindi na. Sakit sa ulo. Di ikaw, nakakaalwan ka na yata eh. Di naman, Brad. Awa ng Diyos na lang. Ah, kaya yan. Bawi ka sa pagdalo. Kita mo yung lingap ng Diyos. Sabi nga, hanapin mo muna yung kanyang kaharian. Bawang idaragdag niya lang lahat ng pangangailangan. Hindi ko masyadong kabisado. <laughs> Eh, mahina kasi ako sa sitas, pero yun. Kaya yan, Brad. Ah, dalo ka lang, patuloy ka sa pagdalo, pakatibay ka. Samahan ka nawa lagi ng Panginoon. Ah, talaga, halos naman tayo may mga tiisin. So, pag may Diyos, kaya, awa ng Diyos, di ba? <sighs> Tama ka. Napagpabaya na nga ako. Hindi ko alam kung tiisin pagsubok o ano ba to.
Ano ba dapat? Yung magpatuloy, magbaka sakali. Diba? Malay mo may awa ang Diyos nga eh. Lagi naman ang awa. Malawak ang awa ng Diyos. Ang uh, uh, pag-ibig. Oh, grabe. Bakit ka manghihina, kapatid? Alam mo, may kanta eh. Ang ganda. Sige lang, kapatid, huwag kang mahihiya. Ah, nakalimutan ko yung lyrics, pero may maganda dun, yung bandang huli, yung tatawag sa Ama. Tama ka, hindi pa naman ako laban sa aral, Brad. Pero alam ko pa naman yung salamat sa Diyos sa paalala mo bilang kapatid. Tama ka. Mas maganda yung nagbabaka sakaling may Diyos kaysa yung nag, napapariwalang, napapariwala na walang Diyos. Salamat sa Diyos, Brad. Walang anuman, Brad.